Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo to mga idol. Ayan o. Bulaklak siya. Oo, alin dun. Meron pa dun. Ayan. Isasahog natin sa munggo o sa pwedeng gulayan ito mga idol. Oh, ito yung kain niya oh. Wild to mga idol, kaya lang tinanim ko lang dito sa may puno ng guyabano para madaling makuha. Ito siya. <clears throat> Ito mga idol, oh, yan. Dahon, alisin lang natin ito mga idol, oh. Yan, ito, tangkay na yan. Yan.
Mga bulaklak lang yung iwan natin. Alisin natin itong tangkay. Tsaka sahugan natin ng dahon ng malunggay. At ito mga idol, oh. Munggo. Yan, munggo. Munggo na may sardinas. Yan. Munggo na may sardinas. Youngstown. Sarap yan. <clears throat> Siyempre, hindi mawawala yung ating bagoong. Lagyan natin ng bagoong. Kunti lang, lagyan natin para hindi maalat. Pagkalagay ng bagoong, hugasan muna natin ito mga idol. Alisin muna natin yung mga tangkay. Pause muna natin. So, konti na pa. Oh, ayan, malinis na. Kuwan muna. Tawag dito, dahon ng malunggay. Ayan. Masustansya tong ulam natin. Munggo na maraming dahon ng malunggay. Ayan. Yan, haluin mo, ambot.
Hindi.
Ito. Pagsabay na natin. Hindi pwedeng ma-overcook yan mga idol. Ayan. Okay, sige, haluin mo na. <clears throat> Maglagay tayo ng mga pampalasa.
Asin.
Magdagdag tayo ng konting-konting asin lang. Tikman muna natin. Tikman muna natin mga idol. Ayan, lagyan muna natin ng konting asin lang. Konti lang. Kasi iodize yan mga idol. Ayan. Okay. <laughs> Natapon. <laughs>